Hi mga kumare, hi mga kumpare. Welcome nga pala sa ating 10 Minutes Kitchen Wonder. Matutunghayan nyo nga pala ang kung paano magluto ng barbecue puso. <laughs> Welcome nga pala natin ang ating panauhin ng ating chef, si Renan. Renan C. Ito siya.
Hi, hello! Ako nga pala si Mr. Chef Renan galing sa Luzon, Visayas at Mindanao!
<laughs> Adik.
Magluluto kami ngayon ng barbecue puso na galing sa bunga ng papaya. Tara, pasok tayo doon!
Pakilala mo si ano.
Lubos ko pong ipinapakilala sa inyo ang aking assistant chef na si Mr. John.
<laughs>
Ako nga pala ang inyong assistant pala <laughs> si Jude.
At pinapakita niya sa atin kung paano magkayod ng coconut lumber oil.
Mga bata, unang gagawin nyo, huwag kayong gagawa para kayo'y may magawa.
<laughs>
Pakita.
Okay.
Ngayon, ipapakita natin ang ating mga rekado. Ito ay paminta na galing sa dulo ng bayabas na pinitas ni Chris Brown.
<laughs> Putang ina. Chris Brown ba pumitas?
At itong isang ito, kinuha ng aso, ninakaw namin sa aso, binalik ng aso sa amin, at pagkatapos, nasa amin.
<laughs>
At syempre, hindi mawawala ang kutsara. Kutsara yan.
<laughs>
Maniwala kayo. Ito nga pala ang aming special na rekado. Galing to sa bunga ng sampalok na nilagyan ng sibuyas sa loob. Mahirap tong kuhanin kasi papasok ka pa sa mga kuweba. At itong isang ito, maasim to, parang bunga to ng kalamansi, pero galing to sa ulo ng palong ng sibuyas sa manok. At ito, teka lang, ito ang ating pinakamahalagang rekado.
At ang ingredients.
Ito siya. Ito ay bituka ng sibuyas sa aso.
<laughs>
Galing to sa Taiwan. Taiwanak. Galing to dun. At syempre, <clears throat> hindi mawawala ang ating rekado na tineng!
At syempre,
Magic Sarap.
<laughs>
Magic Sarap. At ito naman, sumunod kayo sa akin. Tara, balik tayo dun. Tara, pasok tayo dito. Ano para magsabi?
Ito nga pala ay dapat hindi mawala sa ating pagluluto. Ito ang tinatawag na
Mantika.
mantika.
<laughs>
At syempre, ang pinaka-importante, ang paglulutuan. Ito, pasok tayo dito.
Pasok tayo.
Ito yung kalan na sinaunang tao. Kailangan nyo rin magawa nito. Kasi mahalaga to sa ating global warming. Sige, magluto na tayo. Tara na!
Wala kasi.
Pare pusa, extra pusa.
Ito nga pala ang main ingredients, specialty namin.
Eto.
Ayan, sarap-sarap niyan. <laughs> Karni. <laughs>
Hintay nga pare, ito sa tenga. Yan, karne.
Ayan, karni. Post ka na. Ay, wala pala tong post. Stop lang talaga.
Sige, save mo na.